Yan ba? Kaya mga kagilaan, kawawa <laughs> yung mga manok ko, oh. <clears throat> Sa lakas ng ulan kagabi, yan, naanggihan sila. Kahit may bubong tong ano ko, yung pag uh, malakas yung hangin, yan, naanggihan sila. Ayan. Hindi ako nakapag-video kanina nung nagbigay ako pagkain kasi maulan. Mababasa itong aking ano, cellphone. Yan, pati tubig, bago na rin yan. Yung iba, andun. Buhos yung ulan, akala kasi kahapon umaraw na. Kaya kagabi buhos. Ayan yung aking ano, Black Australorp na babae. Yun yung <laughs> kinalbo nila yung bato ko. Eh, yun yung bin- binaba ko doon sa sa may hagdanan sa baba. Doon ko nilagay, pero kailangan ko ng ano, pa isama sa roster para magkuhan. Okay naman na. Kaya lumala, dumi, wala siyang magawa kundi <laughs> magpapatong. Nangingitlog na kasi, eh, kailangan na ano, ipag, isama ko na sa roster. Sayang naman. Ayan, uh, silang dalawa lang dyan sa scratching pen. Yung dalawang babae nandun na nakahiwalay na kasi tatlo yan silang ano eh. Tatlo yan silang hen na Black Australorp, dalawang roster. Yung isang roster, yun yung sinama ko doon sa kuan. Sinama ko sa crossbreed ko na mga hen. Ito yung mga purong Buff Orpington. Ayan yung mga parent stock ko ng kuan, Buff Orpington. Hmm.
Ito, mga ano na nila to eh. Offspring na nila to. Yan. Tsaka ito. Apat na babae, isang yan, isang lalaki lang. Buti nga may isang lalaki, pero tuwang-tuwa. Natutuwa ako kasi apat yung babae. Na majority yung babae. Eh, kailangan ko ng mas maraming babae para dumami pa sila. Kaya, kaya nung nalaman kong ano, apat yung babae, tuwang-tuwa ako mga kahigalaan. Ayan o. Ayan, pare-parehas na sila ng patuka. Kasi three months na to eh. <laughs> Nakulong yung isa. <laughs> Hindi siya makalabas. Pero na nakakain na yun. Puntahan ko yung ano. Puntahan ko yung iba. Nandito. Ah, ito yung dalawang babae na mga anak nila. Ito nga pala yung ano ko. Papakita ko na sa inyo yung bagong bili ko na Rhode Island Red. Hmm. Dalawang babae, isang lalaki. Nakahiwalay din yan sila para kuan. Eh, aawayin lang eh. <laughs> Alam mo naman itong mga ito. Ano yan? Ah, hindi yan magkakasundo. <laughs> Eh, ito yung isang hen na Buff Orpington. Hmm, yun, oh. Nangingitlog siya. Hindi, naglilimlim. Ulo, baka naglimlim ka na ah. Huwag muna. Dahil eh, yung itlog nyo, pinagkukuha ko. <laughs> Isa doon sa taas. Hmm.
Hello. Yung isa dyan, hindi ko alam kung alin dyan eh. Nangitlog na eh, tumigil. Mag isang linggo na, hindi na siya, hindi nangitlog. Baka nagtampo na tinanggalan ko ng roster. <laughs> Ayan sila. Yung mga kalamansi ko, yung mga bagong batch, malalaki na rin. Ito yung mga nauna. Ayan sila, oh. Kaya ikot-ikot na sila dyan. Mga busog na eh. Ano, busog ka na? Hmm? Yung dalawa yung roster yan, isa nandun. Ayan. Ito yung hari. <laughs> Ito yung dominante. Ah, ma makulimlim pa rin ang kalangitan mga kakilaan. Oh. Hmm. Kanina nga, bumili ako ng patuka. Kahit maulan, nilakad ko na lang. Kahapon, nakaligtaan kong bumili eh. Dahil nung nagsimba ako, magandang panahon, umaraw. Nakaligtaan kong bumili ng patuka. Kaya kanina pagising, nung mga alas otso na, ayan, bumili na ako kasi alas otso magbubukas yung tindahan doon eh. Naglakad lang ako mga kahigalaan papunta doon sa uh, poultry supply. Ayan, ayan, nangingitlog na yan. Ang kinagandahan dito sa mga manok na ito mga kahigalaan, naglilimlim.
Kaya hindi na kailangan incubator. Pero kung mailipat ko na to sila, kailangan ko ng incubator para siyempre kukolektahin ko yung mga itlog nila. Hindi naman lahat dyan malilimliman nila dahil sa dami. Kaya yung magtitira lang ako na siguro mga dose piraso para palimliman. Yung iba, yan ang i-incubate ko. Kaya need pa rin na bumili ng incubator. Hanggat andito sa, sila sa rooftop mga kahilaan, nakakakubli sila dyan sa lilim ng ano, kalamansi. Tsaka meron akong mga ano eh, ayan oh, palm tree. Dalawa yan, yung isa natumba pala. Mamaya itatayo ko yan. <laughs> Yung na ano, lakas ng hangin. Ito lang ang ano nila, pati yung Madre de Agua ko, natumba. Ah, may Madre de Agua din po ako nakapaso. Dalawa yan, yan isa. Ito, kaya, ito, ito yung isa. Ayan. Madre de Agua. Ito yung isa. Ayan. May mga kalamansi ko. Ang daming, daming bunga mga kahigaan. Yung pinya ko, dalawang taon na to, ayaw pa rin mamunga. Yan yung ano eh, binunot nung maintenance dun sa parking ng opisina. Eh sabi ko, uwi ko na lang yan. Ayan. Nilagay ko dyan. Hayaan ko lang hanggat kailan niya magbunga. <laughs> Ay, ay, ay. Basa. Dito tayo. Ayan. Solong-solo niya yan. Wala yung mga malalaki. O, busog na kayo? Hmm? Siksikan kayo dyan sa maliit na kainan. Ito yung marami, oh.
Ayan mga kahigalaan, hanggang dito lang po ang ibabahagi ko po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta niyo po kay Bulanon Dako Adventures. Ayan, hanggang sa muli. Maraming salamat po. God bless.